Alright mga pare ko. Makalipas ang isang buwan at ayun, binalikan natin tong Honda City dito sa Caloocan. At uh, nabaha ulit to. <laughs> At ito pala ipapalit nating E P S. So brand new to, galing mismo sa Honda. Sa Honda na tayo bumili ng parts. At yun, itatry natin ikabit dito ngayon. So malalaman ngayon kung ano yung mga pwede pa natin gawin dito. Pero sa ngayon, ikakabit muna natin yung E P S. Okay, ito yung brand new. Grabe, balot na balot ah. Halatang lebo ah. <laughs> Halatang ginto yung parts. So ito yung luma. Ayan. Yan. So ito yung assembly mismo. Kasama na yung adjuster nung sa steering. Ito kasi wala. So ang mangyayari niyan, tatanggalin natin ang buo to. Kasi kasama na pala. Ayun. T nine A P zero. T nine A P zero. So yun, tama naman yung part number. Alright. Ayos. Brand new. Ayun mga pare ko. Naikabit na natin yung E P S. Ayan, bagong-bago from Honda. So magre-relearn lang muna tayo para dun sa torque sensor. Kasi may torque sensor yan mga pare ko. So yun, at least naikabit na natin. So yun, balitaan ko kayo. So scan na lang natin dito sa ating O B D scanner. So ayun mga pare ko. Na-relearn na natin yung torque sensor. And then wala na rin siyang nakailaw dyan. Ayan. Wala nang nakailaw ng sign ng pitaka. Ayan. So nandito yung E P S indicator natin. So yun, ulitin natin. Ayun. Ayun. Katabi siya ng check engine. Ayan. So start natin. Ayan, wala na. Alright. So kabigin natin yung gulong. Okay.
So, solved na ang problema ng E P S. Ayun, inabutan na tayo ng tanghaling tapat dito sa ginagawa natin. Binaklas natin tong sa may side na yan, sa may center console. Kasi sobrang tigas ng cambio. Ayan. So mamaya malalaman kung ibababa pa natin yung transmission. Tsaka ayan, mga kinalawang na. Tsaka itong airbag module, ayan. Tinanggal ko na to. Ayan, nilinisan ko siya. Ayan. So ito siya kanina. Ayan, tignan nyo, sobrang kalawang, di ba? Akala namin okay na. At tumaandar na, wala nang fault code. Ang naging system naman, ayaw naman magkambyo ngayon. So problema talaga to pagka sa mga ganitong manual. O kahit din siguro sa automatic. Pero ito ang madalas sa amin eh. Pagka ganitong galing sa baha, nadadali talaga yung transmission. Kasi pagka tinatapakan namin yung clutch, umiingit ngayon yung release bearing. Tapos hindi pa siya nakakambyo, ayaw talaga pumasok. So ayun, trinay na rin naming uh, gulatin at saka paikutin, pero ayaw talaga pumasok ng cambio. Kaya nag-decide na tayong tanggalin na yung transmission talaga nito para ma-check natin yung nasa loob. Alright, so update ko na lang kayo ulit dito dahil nadagdagan ng problema at nadagdagan ng trabaho. Pakat na pakat yung clutch lining dito. Ayan. Then, puro talaga kalawang. So, nakadikit na yung clutch lining dyan. Hindi na namin uh, matanggal kanina. So, pinukpok lang namin to para masikwat. Ayan. Ito yung sitwasyon ng clutch lining at itong pressure plate. Ayan. So, wala na. For replacement na talaga lahat. At ito yung maingay kanina pag tinatapakan yung clutch. Ayan. So, wala na. Sira na lahat.
Twenty-four hours later.
Alright mga pare ko. Ayan, tapos na tayo dito. Ayan, naibike na natin yung transmission bago lahat ng clutch assembly. So ayan, goods na goods. Nagkakambyo na siya. At syempre, malambot na malambot na rin yung clutch natin. Syempre, bago yung assembly. Ayan. So, pirmera. Ayan.
Okay, segunda. Okay, goods. Ay, tersera pala yun. Kwarta. Quinta. Atras. Right. Goods na goods na yung Honda City na baha na to. Ayan. Mandar na. Kumakambyo na. So yun, bubuuin na lang natin to. Ayan.